Well, dito ka lang. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit san ka man kung kailangan mo ako, aking mahal. Ganyan talaga yung karamihan. Kanang tanan buhaton para lang lagi daw dili biyaan. Tanan ihatag para ikaw ra gyud hangtod sa kahangturan. Yung kahit na wala nang matira sa'yo, pero para lang imong mahatag kaniya ang iyang mga gusto, buhaton gyud nimo. But sometimes, well, babies, we should always and we should also consider ourselves. Hindi sa lahat ng panahon ay dapat talaga nating ibigay na lang gyud pod tanan-tanan sa usa ka tawo. Tungod kay usahay, the more bitaw nga atong ginahatag ang tanan, the more tang maabusaran. The more ta nga grabe ka maayo sa usa ka tawo, the more ta nga dili tarungon. Mao nang usahay, pahayaan na lang natin yung panahon nga siya ang mag-decide kung ano yung mangyari. Usahay moabot sa point nga kapuyon na lang bitaw ta tungod kay bahala og tanan na gyud ay gihatag nimo sa iyaha. Makuha gihapon niya nga ibisdan ka. It is hard for some people nga nag-invest gyud og tanan-tanan para sa usa ka tawo. Pero dili lang mo work tungod kay lahi na diay iyang gusto. Kaya para sa mga taong handang ibigay ang lahat-lahat para sa taong mahal nila, dapat tingnan muna natin kung tayo lang ba. Kung tayo lang ba yung minamahal o baka may iba na. Or kung naa ba gyud siya'y plano nga makauban ta hangtod sa hangtod. Or basin karon lang tungod kay naa siya'y dakong tuyo sa atoa. Mao nang usahay lisod kay mosalig sa usa ka tawo if kita ba jud or basin gigamit ra ta para makuha niya yung mga gusto. When loving someone, tanan kaya gyud natong ihatag. Of course, matod pa nila, wala man gyud ay nahigugma nga dili masakitan. Moagi ta ng painful gyud nga process. Pero I hope if niagi na ta ni ana, di na nato pilion nga mobalik pa. Because I think nung napagdaan mo pa ito nung una, naka-learn na ka. And the next time around, ayaw na kaayo paghatag og tanan-tanan sa tao nga walay paghigugma sa imuha.
Emotions Going Wild with Sugar Dolly, your Hugot Babe, on Wild FM 103.1.